Sa mundo ng showbiz, kung saan ang mga panandaliang pag-iibigan ay madalas na tumatatak sa mga headlines, ang kwento ng pag-iibigan nina Tito Sotto at Helen Gamboa ay tumatayo bilang isang tanglaw ng pag-ibig, pangako at katatagan. Ang mag-asawang Tito at Helen ay bumihag sa puso ng mga henerasyon sa kanilang walang hanggang kwento ng pag-ibig na umaabot sa mahigit 5 dekada na. The Philippine Showbiz List presents Tito Sotto and Helen Gamboa's 54 Years Love Story. The beginning of a beautiful love story. Unang nag-cross ang landas nina Tito Sotto at Helen Gamboa noong early 1960s, noong pareho silang mga young talent sa masiglang mundo ng Philippine showbiz. Noong panahong yon, bahagi si Tito ng sikat na musical band na VST and Company. Ayon kay Helen, nakilala niya si Tito sa pamamagitan ng kanyang pinsan na nagkataong drummer ng bandang kinabibilangan nito. Noong una ay hindi pa raw niya type si Tito. Unang impresyon niya rito ay para raw itong burgess dahil parati itong naka-trench coat. Hindi rin niya masyadong napapansin si Tito noon dahil maraming lalaking nanliligaw sa kanya noon. Hanggang sa napansin niyang parati nagpapadala si Tito ng mga iba't ibang regalo sa kanya tulad ng mga bulaklak at tsokolate. Mula nung napansin na niya si Tito at nagsimula na silang magkausap na dalawa, ani Helen, may sense daw itong kausap at matalino rin ito. Kaya nasabi niya sa kanyang sarili na iba si Tito sa iba niyang manliligaw at napakatiyaga rin daw nito. Pagbabahagi pa ni Helen, naging very protective sa kanya ang kanyang ina at sinasamahan pa siya sa kanyang mga date kasama ang kanyang maraming manliligaw. Kaya noong nalaman na ng ina ni Helen na nanliligaw na si Tito sa kanya ay binabagsakan at pinagsasarahan daw nito si Tito ng pinto at sinasabihan na malalim na ang gabi para umalis na at tumigil na ito sa panliligaw. Kahit na kalahating oras pa lamang ito bumibisita sa kanilang bahay. At dahil doon, nahulog ang loob ni Helen kay Tito. Sa bandang huli, sila ni Tito ay nagsimulang magkita ng palihim. Ayon naman kay Tito na sobrang higpit ng nanay ni Helen at kinailangan niyang patagong manligaw noon. Kinukuntsaba daw niya noon ang driver nila Helen at nagkukunwari na ilalagay lang niya ang drum set sa likod ng kotse sabay tanong dito kung anong lugar magsushoot si Helen. Sa isang episode naman ng KMJS, ibinahagi ni Tito ang kwento ng kanilang biglaang kasal ni Helen. Ani Tito, bumiyahe sila papuntang Batangas ng hating gabi para magpakasal sa isang judge pero wala ito nang dumating sila, kaya kinailangan pa nilang maghanap ng pari. Dahil dala-dala naman daw nila ang kanilang mga papeles, ay pumayag ang pari na pangasiwaan ang kanilang kasal na naganap na ng madaling araw. Ayon naman kay Helen, pagkatapos ng kanilang kasal ay plano nilang ibalik siya sa kanyang pamilya. Pero sa hindi malamang dahilan ay nakatunog ang kanyang ina sa kanilang ginawa.
Kaya humanap muna sila ng padrino na sasama sa kanila sa pag-uwi niya dahil kinakabahan si Tito sa ina ni Helen. Pagpasok daw nila sa bahay ay binuhat daw ng ina ni Helen ang isang silya para ihampas kay Tito. Galit na galit daw ito at umiiyak at muntik nang himatayin. Matapos ang kanilang secret wedding, sa wakas ay pinayagan si Tito na bisitahin si Helen sa bahay minsan sa isang linggo. Makalipas ang isang taon, kinumbinsi nila ang kanyang ina na hayaan silang manirahan at magtakda ng pampublikong kasal. Pagkatapos ng kanilang church wedding, ay doon na nagdesisyon si Helen na tumigil at magtago muna mula sa kinang ng showbiz upang maging isang full-time housewife at maging full-time mom sa kanilang apat na mga anak, sina Romina, Jorella, Gian, and Shara. Separation rumors. Noong 2007 nang pumunta si Helen sa US sa kalagitnaan ng kampanya ni Tito. Nagdulot ito ng mga haka-haka na silang dalawa daw ni Tito ay may problema sa pagsasama. Pero agad naman ito pinabulaanan ni Helen at sinabing pumunta siya sa US para makasama ang kanilang bunsong anak na babae na si Shara. 2010 naman muling lumabas ang mga balitang hiwalay na sila dahil daw sa pagtataksil ni Tito. Sa isang text message ay pinadala ni Lala Sotto sa Star Talk ng June 2, 2010, ibinasura niya ang lahat ng balita at tiniyak sa publiko at sa press na nananatiling buo at matatag ang pagsasama ng kanyang mga magulang. Renewal of Vows. Sa pagtungtong nila sa kanilang 50th anniversary, nagdesisyon sina Tito at Helen na magsumpaan muli sa pamamagitan ng pagpapakasal ulit sa kanilang golden wedding anniversary noong September 22, 2019. Ang kanilang renewal of vows ay naganap sa St. Thomas Aquinas Parish sa Santo Tomas, Batangas, kung saan dito sila sa simbahan ikinasal noong tumakas sila sa pamilya ni Helen 50 taon na ang nakalilipas. Pagkatapos ng kasal ay sinundan ito ng engrandeng reception sa isang luxury hotel sa Parañaque. Sa reception, halatang sweet sina Tito at Helen sa kanilang first dance habang minarkahan ang kanilang golden wedding anniversary. Naghanda rin ng special number ang mga apo ni Tito at Helen para sa kanilang mag-asawa. Tito and Helen celebrated their 52nd church wedding anniversary. Sa isang Instagram post noong January 2, 2023, nag-upload ng video ang anak nina Tito at Helen na si Ciara Sotto kung saan sinurpresa ng dating Senate President ang kanyang asawa ng mga pulang rosas para gunitain ang kanilang espesyal na araw. Makikita sa video na nagsalo sina Tito at Helen ng isang matamis na yakap at halik sa isa't isa. Sa caption, isinulat ni Ciara ang isang taus-pusong mensahe para sa kanyang mga magulang na nakamit ang magandang milestone sa kanilang buhay. Ayon naman kay Helen, ang 52 years anniversary na kanilang ipinagdiwang noong January 2023 ay ang church wedding nila na ginawa publicly. Pero ang totoo ay magpi-54 years na talaga magmula noong sila ay unang nagpakasal. Nakakatawa man daw isipin na nauna ang kanilang kasal bago ang panliligaw, pero yun naman daw ang totoo.
Secret of Five-Decade Marriage. Sa tagal ng pinagsamahan nina Tito at Helen ay ni minsan hindi nalagay sa alanganin ang kanilang relasyon. Sa isang interview kay Tito kasama ang entertainment press, ay ibinahagi niya ang sekreto ng pagkakaroon nilang mag-asawa ng matagumpay at matatag na relasyon. Ani Tito, umabot sila ng mahigit 5 dekada ni Helen dahil pareho silang Christ-centered. Mayroon din silang give and take relationship, pero ayon kay Tito, mas lamang siya sa parte ng give dahil minsan daw ay kahit wala na ito sa lugar, ay si Tito pa rin daw ang nagsusorry. Importante rin daw na panatilihin ang humor sa isang relasyon. Parati rin daw silang nagbibiruan na isang malaking bagay para mapanatiling matatag ang isang relasyon. Bukod naman daw sa give and take relationship, ang mentalidad na sinusunod ni Tito ay hanggat maaari, dapat sa mga lalaki mas mapagbigay at parating ilagay ang asawa mo sa pedestal at kailangan ayos lang sa parte ng lalaki na parating tama ang mga babae. Sa parte naman ni Helen, wala naman daw gaanong nagbago ng mga bagay sa mahigit 5 dekadang pagsasama nila ni Tito. Kahit nga raw sa posisyon nila sa pagtulog ay walang nagbago. Bago nga raw sila matulog ay kadalasang nanonood si Tito ng TV o Netflix o nag-uusap silang dalawa. Pagdating daw ni Tito mula sa trabaho ay tahimik itong naglalakad para hindi siya maistorbo sa pagtulog. Pero may maliit lang na pagbabago lalo na noong pumasok si Tito sa politika dahil unti-unting nababawasan ang oras niya sa bahay nila. Pero tinitiyak ni Tito na kumakain siya ng hapunan kasama ang kanilang pamilya sa bahay. Kapag naman abala talaga ito sa trabaho, tumatawag ito sa kanila para sabihing hindi siya makakasabay maghapunan. At dahil pareho silang magaling kumanta, sa tuwing mayroong family affairs ay nagduduet silang mag-asawa. Sinabi rin ni Helen na halos hindi sila nag-aaway at kung nag-aaway man noon ay pumupunta siya sa kwarto ng kanilang anak at doon matutulog. Pero sinusundo umano siya ni Tito at bubuhatin pa siya pabalik ng kanilang kwarto dahil ayaw nitong hindi sila magkatabing matulog kahit isang gabi lang. Naniniwala rin si Helen sa kasabihang the best way to a man's heart is through his stomach. Kaya naman siya mismo ang naghahain kay Tito ng breakfast, lunch, and dinner. Siya rin daw ang naghahanda ng mga gamit ni Tito bago ito pumunta sa trabaho. Parati rin daw siyang hinahalikan ni Tito tuwing pupunta at pagkagaling sa trabaho. Tito posts sweet greeting for Helen on their 54th anniversary. Kamakailan lang noong September 22, 2023, sina Tito at Helen ay nagdiwang ng kanilang espesyal na araw at minarkahan ang kanilang 54th anniversary para sa kanilang unang kasal. Nag-post si Tito sa kanyang Instagram account ng kanyang pagbati kay Helen para sa kanilang anniversary, kalakip ang larawan ng napakaganda niyang asawa. Makikita sa larawan si Helen na may dalang magandang bouquet ng mga bulaklak habang tinitingnan ito. Kalakip ng larawan ay ang caption ni Tito na short but sweet greeting para kay Helen. Saad niya sa caption, "Happy 54th anniversary to my lovely bride."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!